Dito sa Pilipinas, marami ang may malasakit at pagmamahal sa ating mga alaga, lalo na sa mga aso at pusa. Ngunit hindi lahat ng hayop ay nabibigyan ng tamang pangangalaga. Kaya naman napakahalaga na mapalaganap ang kamalayan tungkol sa kanilang mga karapatan at kalagayan. At kaugnay niyan, ngayong araw po makakasama natin ang animal advocate na naglalayong pangalagaan at mapalaganap ang karapatan ng mga aso at pusa. Kaya naman, i-welcome po natin dito sa Health at Home, Decster Mariano. Magandang umaga sa iyo.
Magandang umaga po. Mara- maraming salamat sa pag-invite at maraming ah, magandang umaga sa lahat na po nanonood ng programa niyo.
Dexter, pwede mo bang ibahagi sa amin kung paano nagsimula ang iyong advocacy para sa mga hayop at ano ang nag-udyok sa iyo na magsimula ng mga food station para sa mga hayop?
Yes, uh, actually I started in twenty eighteen. So after, um, nakakatawa nga siyang isipin kasi most of the Filipino, parang ang, ang ano nila, kapag nagkaroon ka ng trabaho, ang unang sweldo mo, ibibigay mo sa magulang mo. But unfortunately, or fortunately, ang sa akin, after ko makapagtrabaho ng September twenty eighteen, uh, hindi ko binigay dun sa mga sa parents ko, ano.
Yes. Oo.
Bagkus inilaan ko siya dun sa mga stray animals. Uh, natatandaan ko noon, nung mga panahon na yon, nagkaroon ng isang bagyo kung saan yung mga aso ko, naisip ko na they're very fortunate kasi nakakakain sila, nakakainom sila ng malinis na tubig at malinis na pagkain. So naisip ko, paano yung mga ligaw na hayop na nasa gitna ng bagyo, paano sila nakakahanap ng mga pagkain at maiinom? So after that, naisip ko na sisimulan ko to. Kailangan uh, tulungan ko yung mga ganitong uri ng mga nangangailangan.
Um, so ang ginawa mo para mabigyan sila ng um, makakain, maiinom, gumawa ka ng mga food stations na ito.
Yes.
Paano mo ito ginagawa?
Uh, nagsimula ako sa, actually nagsimula ako sa mga recycled materials. Mm. Like, kasi ang dami doon sa bahay namin ng mga nagamit ng mga malalaking bottles. So naisip ko na gawin or gamitin pa itong mga to para doon sa mga nangangailangan ng mga stray animals. So, uh, hinati ko to, ginawa ko siyang parang mga bowl para ma-recycle at magamit pa. And then, pinili ko yung mga areas along Commonwealth Avenue, kung ano yung mga area na maraming mga uh, al- mga aso o pusa na inamban, ay, ina, iniwan na ng kanilang mga alag, ng mga kanilang mga amo. So, uh, after uh, malagay namin yung mga pagkain at yung mga maiinom, Uh, kumausap kami ng mga tao na pwede naming makolaborate or somehow mapagbilinan ng mga pagkain at inumin na ito. And then sa initiative din nila at kagustuhan nila, nagbibigay din sila or inilalagyan din nila ng mga pagkain yung mga yon para pag naubos, may mga pusa or aso na dumating, may makakain at may maiinom pa rin sila.
Ilang food stations to ang iyong nilagay dyan sa ano kahabaan ng Commonwealth, ano?
Yes. So nag-start kami sa Balara at na uh, natapos na siya sa Commonwealth. So most probably mga anim or pitong food stations ito.
Okay.
And then uh, with kasama ko actually si yung isa pang animal advocate na si Mister Irvin Peñero na located siya sa Batasan. So dalawa kami. Like weekly, chine-check namin yung mga food station if nandoon pa, kung na-maintain ba, kung maayos pa, and then nire-refillan din namin to. And to be honest with you, ma'am, uh, yung budget na ginagamit namin para sa, sa pagre-refill ng mga ito is talagang galing sa amin.
Mm-mm.
So kasi ang inisyatibo na ito, gusto namin na iparamdam doon sa mga ligaw na aso at pusa na kahit ina, iniwan na sila ng kanilang mga amo, eh hindi lahat ng tao pare-pareho. So gusto namin maparamdam sa kanila na may nagki-care pa rin sa kanila kahit papaano.
Mm. Oo.
May isang area doon na nilagay namin siya sa outpost ng mga tanod.
Okay.
And then sila actually ang nag-initiate na, sige sir, pag naubos yan, re-refillan namin. Kasi maraming, napansin namin doon sa outpost nila, maraming pusa. So yung mga uh, tanod na yon, talagang sila, willing silang tumulong para doon sa mga aso at sa mga pusang nandun sa area nila.
Ah. Oo, okay. So at least ano, meron na kayong mga katuwang, hindi lang uh, ikaw mag-isa or yung kasama mo, kundi pati mga tao sa area ay uh, tumutulong na din.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Okay. Bukod sa mga food station, no, Dexter, paano niyo pa pinapalaganap ang karapatan ng mga stray animals na to at uh, anong mga hakbang na ginagawa ninyo para maprotektahan sila?
Mm-hmm. Uh, nagkaroon kami ng isang initiative, kasama ko ulit si Mister Irvin, uh, kung saan nag-reprint kami nung R A eighty-four eighty-five, which is yung Animal Welfare Act.
Okay.
And then, uh, nag-ikot-ikot kami specifically sa Barangay Batasan Hills, kung saan ang taas ng kaso ng rabies. So, yung mga uh, pinrint namin ng mga maliliit na uh, flyers, so binibigay namin yun dun sa mga tao nandun sa area.
Okay. Mm.
And then, ini-educate din namin sila kung paano maging responsableng uh, pet owner. Kasi, uh, yun nga, tumataas yung kaso ng rabies.
Okay.
Most of the people, sinisisi nila yung mga aso. Minsan pinapatay nila, pinapalo nila.
Mm.
Pero in the end of the day, bakit nakalabas yung aso?
Bakit siya pinakawalan? Bakit siya ibinan, ah, iniwan? So talagang nasa tao yung dapat na susi para ma- mapuksa natin o matigil yung pagtaas ng, ng kaso ng rabies. Actually, um, we're uh, writing the, the Quezon City L G U para magkaroon po ng mga uh, initiative na free rabies vaccine and then spay and neuter. And advocate din po kami talaga ng spay and neuter kasi ito po yung nakikita naming uh, susi para ma-stop yung paglobo ng, ng mga ligaw na hayop mm. sa kalsada. Kasi if I can remember po, twenty nineteen naglabas ang Philippine Animal Welfare Society or yung P A W S mm. na meron na tayong twelve million stray animals sa kalsada na pagala-gala.
Sa buong Pilipinas ba to or okay?
Yes, sa buong Pilipinas. So can we imagine na from twenty nineteen, ngayon twenty twenty-four na siya, ina-expect natin na mas lumobo pa siya. Kasi kung ikaw, ako kung magda-drive ako in any uh, highways dito mm. sa Metro Manila, wala ka madadaanan na highway na walang ligaw na hayop o ligaw na aso o pusa. So, uh, yung inisyatibo na ito, uh, kailangan collaborative to mm. within L G U and then yung mga maliliit na tao sa iba't ibang areas para mas maging effective. Kasi kung yung kami lang, mga simpleng tao lang, tapos wala kaming support from the higher um, organizations.
Mga authorities, yes.
Yes. So magiging useless yung ganitong klaseng initiative.
So in your experience, ano ang pinakamalaking hamon na naranasan ninyo sa pagtataguyod ng inyong advocacy at uh, paano mo ito nalampasan?
Ang pinakahamon na tingin ko talagang kinakaharap namin is yung financial. Mm. Kasi talagang uh, kami dalawa lang kami. Mm. Dalawa lang kami. It's either ako po yung mag-cater ng buong expenses para dito sa specific na program or siya. Or pwedeng nangi- nanghihingi kami ng tulong sa iba't ibang solo animal rescuer pero hindi namin sila pwedeng pilitin. So, so para ma-maintain at magtuloy-tuloy yung, yung, yung project, talagang maglalabas kami ng sarili naming pera. And yung pinaka ano talaga, isa sa goal namin, kaya nagtatayo kami ng mga food stations, is para, of course, maiwasan yung mga aso at pusa na mangkalkal ng mga basura.
Okay.
Kasi yung mga basura na yan, ma'am, hindi natin alam kung yung mga pagkain na iniwan dyan is contaminated na ng mga chemicals. Mm-hmm. Kasi most of the Filipino family, di ba, pag may mga natitirang pagkain, halo-halo na yan. Pwedeng may sabon na ng panglaba, may sabon na ng panghugas ng plato, halo-halo na yan.
Oo, oo.
Mm-hmm. And then, yung mga aso at pusa, wala naman silang idea na meron tong sabon eh, 'di ba? Mm-hmm. Maaring maamoy nila, pero dahil sa gutom at pangangailangan, kakainin na lang nila yon. So yun yung pinaka-goal namin talaga. Bigyan sila ng malinis at tamang pagkain.
Ngayon, Decster, anong maipapayo mo sa mga tao na nais magtayo din ng katulad ng ginawa mong mga food uh, stations para sa mga stray animals sa kanilang mga komunidad?
Ah, siguro mag-start sila ng maliit. Like kung ano yung meron sila dun sa bahay nila. Like for example, kung paano kami nag-start, yung mga maliliit, ay yung mga ah, used bottles na nilagyan namin ng mga pagkain, siguro pwede sila mag-start doon. And then mag-collaborate sila sa mga taong nakapaligid sa kanila kasi hindi nila alam na yung taong malapit sa kanila gusto rin tumulong. So, you know, it's a collaborative effort talaga. So dapat um, lumabas yung pagiging resourceful ng isang tao para makatulong tayo doon sa mga nangangailangang hayop.
Okay. So ano naman ngayon ang mga plano mo para sa hinaharap? Meron ka bang mga bagong proyekto na inaasahan na magbibigay ng ah, mas malaking ah, impact pa sa buhay nitong mga aso at pusa na tinutulungan mo ngayon?
Yes. Uh, actually, meron akong nilaunch na project for the stray animals. I called it uh, Forever Project.
Mm, yes.
So, year four na siya this year. So, mm. every ginagawa ko siya every December. So, every December, nag-stray feeding ako in a certain city. Like, for example, Quezon City, uh, we had in uh, Caloocan, and then we're planning na sa Pasig.
Okay.
So, it, gusto, balak ko siyang ituloy-tuloy talaga. And then, yung food station, gusto ko siyang i- uh, i-renovate pa kasi ang ginamit ko lang last time is yung mga used bottles. So gusto ko parang ano siya, um, proof siya sa lahat ng uri ng, ng bagyo kasi dumadami yung bagyo natin.
Ah, okay.
So balak ko talagang, yes, para maging mas matibay siya at mas magamit pa siya ng mas maraming stray animals.
Mas mga matibay na mga...
So yun yung gusto kong ipagpatuloy pa.
Panghuli na lamang, ah, Decster, ano ba ang mensahe mo sa mga ibang tao na nanonood sa atin, no, na ah, para maunawaan pa itong kahalagahan ng karapatan ng ating mga aso at pusa?
Uh, siguro, ang pinaka-message ko lang para sa kanila is, bago po kayo kumuha ng mga alagang aso o pusa, kailangan uh, physically, mentally, financially, and emotionally prepared kayo. Kasi kung isa dyan nagkulang ka, magkukulang ka mag- bilang isang fur parent dun sa aso o pusang kukuhain mo. Kasi uh, sa totoo lang, ang dami kong natatanggap na message sa iba't ibang uri ng tao na, "Sir, pakuha naman po yung aso ko kasi hindi ko na po kayang alagaan. Sir, yung pusa ko po ganito, ganyan." Nakakalungkot lang kasi after na magstay yung alaga mo sa inyo in a couple of years, bigla mo siyang ipamimigay. Nag-invest na yung aso at pusa sa nung feelings niya para sa inyo, sa pamilya mo. Tapos ipamimigay mo lang siya dahil hindi mo na kailangan, hindi mo na kaya tustusan yung kanilang pangangailangan. So very unfair lang para doon sa mga aso at pusa. So sana yun lang, maging prepared financially at physically para doon sa mga fur parent.
Mm, and emotionally rin, ano?
Yes, kasi hindi po biro pag halimbawa hindi ka nag-aalaga ka, tapos hindi ka ready emotionally, tapos may alaga ka na namatay, Pwedeng mag-cause yun eh ng, ng mental issue sa'yo. So baka, alam mo na. So,
Kailangan ah, prepared ka talaga.
exactly.
Isipin mo na, am I really prepared na mag-alaga pa o, ng ah, isang ah, hayop na kailangan bigyan mo siya ng proper care.
Yes, ma'am. Exactly.
Oo, and ah, pagmamahal, of course.
Yes. Kasi kailangan maalis natin sila sa ganong situation.
Okay.
Kasi band-aid solution lang lahat ng ginagawa natin ng mga pagpapakain, ng mga stray feeding.
Kung hindi sila mawawala sa kalye.
Yes. So kailangan may talagang may action na gagawin.
Oo. Mm-mm. Okay, so may mga nag-adapt na, marami na kayong napa-adopt mm, na may mga bagong tahanan na ngayon.
Yes, actually. Yes, forever home ang tawag namin sa kanila.
Forever home.
So may hope, ah, nakakatuwa na may mga tao talagang willing din magbigay ng pangalawang chance doon sa mga aso at pusa na iniwan.
Ayan, maraming maraming salamat.
Thank you po.
Very inspiring, no? Sa pagbabahagi mo sa amin ng iyong kwento bilang isang animal advocate at ah, magandang advokasya po para sa ating mga stray animals. Thank you so much, Decster Mariano.
Thank you, thank you. Thank you.
Samantala, sabay-sabay naman tayong maging fit and healthy mamaya sa ituturo sa atin ni Coach Clarkson na kettlebell exercise sa pagbabalik yan ng programang Numero Uno ang Kalusugan ng Pilipino, Health at Home.